Guys, happy Tuesday po sa ating lahat. Ako po ay magluluto na ng babaunin ng aking alaga. So after ng uh, pagluluto ko guys ay uh, punta na tayo sa school. Yan, para maghatid at magpakain ng tanghalian. So ito po yung aking preparation again. <laughs> Routine ng aking uh, everyday life. Ayan. Ito. So guys, kung nakikita nyo ito ay madalas nyo nang nakikita to sa aking video, itong uh, calabasa. Ayan. So ang calabasa nito ay uh, twenty pesos lang po ito. So tayo po ay budget-budget lang po. At ngayon po ay meron po ako ditong left over na fish. Ayan, dalawang isda po yan. So galing po ng ref yan. Ayan. So ang gagawin ko lang po dito ay uh, hihimayin ko, hihimayin ko siya para isahog dito sa, syempre, dito sa calabasa. Kasi hindi naman siya makakain ng, uh, ng uh, karne. Hindi naman siya mahilig sa karne kasi nga matigas, kahit malambot siya pa. Pero ayaw niya pa rin nga kainin ang karne. So guys, ito po yung magiging sahog po natin. Hihimayin ko lang siya. Ayan. Kasi ito naman po talagang kinakain niya. Bukod dito sa calabasa, yung patatas lang. Ayan. So, everyday, nag-isip din po ako kung anong ipapaulam sa kanya. Yan, kahapon, tinolang manok yung pinakain ko sa kanya. Yan. Ngayon naman po ay gulay. Alternate, alternate lang ang aking pagluluto. So, yan. Meron na naman tayo ditong, uh, ano na, ready to, ano na ito. Ito, ito yung bawang na iluto. Yan. Bawang na po ako para uh, ibubudbud ko na lang to. Yan. Gigisa-gisa. Hindi ko na siya gigisa. So, niniwasan ko din sa mga bata talaga yung masyadong yung mga ingredients. Kaya, kumbaga, asin lang, konting asin lang. At yan. So, guys, thank you so much sa inyong, uh, ano, so ano ba ang uh, inahinan, hinanda nyo ngayong <laughs> lunch. Ayan. So, magluluto na po si Babes at mamaya-maya punta na po ako ng school. So, bye-bye.